Hello guys, tayo magtatanim ng kamuting kahoy. Ayan o. Ang pagsimilya nito guys at pagtatanim, dapat yung mga ano niya, yung mga suloy niya, andito sa ibabaw, dito sa mga buko na to, ayan o. Nasa ibabaw ang suloy. Kailangan huwag mong isasama itong puno kasi magulang na po kasi ito. Yan, dito tayo kukuha ng similya. Yan o. Oh. Yan. Tapos ang pagtatanim nito guys, ay dapat nakaganyan. Kung ang bundok ay paganon, dapat ang pagtatanim ay nakaganyan. Yan. Yan. Kasi kapag ganito ang pagtanim mo, ang laman niya may tendency na papasok dito sa malalim na to, sa mga napakatigas tong bundok na to, kaya hindi mo mahuhukay yung laman. Kaya dapat pag ganyan, para ang laman niya ay mag-spray dito sa gilid, sa mga mamalambot na lugar lang. Yan. Tapos pag natabunan mo ganyan, yan, dapat ang ano, ang ibabaw ay yung ang suloy niya ay nasa ibabaw kasi pag nabaliktad daw yan, nakakalason daw sabi ng mga ninuno natin, mga matanda sa atin. Kaya hindi masama yung susundin lang po natin yung mga itinuro ng mga matanda sa atin pagtatanim ng kamuting kahoy. So ganyan lang po ang pagtatanim. Pagpaakyat ng ganyan ng bundok, paahon, paahon din yung ano, yung pagtanim mo ng ano, ng similya. Pag ganyan. Yan oh. Yan. Pwede rin dalawang ano, dalawang similya ang itatanim mo, pwede naman isa. Pero mas maganda kung isa lang kasi para maka ano siya, maka higop siya ng magandang ano, nutrients, mga vitamins ng lupa. At saka madali siyang bunutin. Ayan oh. Isa lang. Yan, ganyan, tandaan nyo guys, sa ibabaw yung ano, sa ibabaw yung mga ano niya, mga suloy niya sa ibabaw, hindi sa ilalim, hindi pabaliktad. Kasi pag baliktad, baka totoo yung sinasabi ng mga matanda sa atin na nakakalason daw. Pero hindi na ako naniniwala, pero sumusunod lang ako dahil yun ang tinuro ng ating mga magulang. So, thank you guys, bye-bye.